Hello mga katropa, ito, tambay na naman tayo sa ilalim ng punong kahoy pagkatapos natin kumain ng tanghalian. Yan. Natapos na tayong kumain ng tanghalian, nag-drop ng pasahero. Ito, mag-disinfect muna tayo ng ating helmet. Tapos ko na pala itong pinaarawan kasi yung isang pasahero ko kakatapos lang maligo, basang-basa yung helmet ko. May amoy pa. Ito, isprayhan natin. Isa pa. Isprayhan pa natin yan. Tapos babalutin natin yan. Ayan. Babalutin natin sa ating bag. Pagkatapos ilagay natin yan doon sa top box. Pagkatapos nga natin ilagay sa top box, kukunin na natin yung sigarilyo dahil katatapos lang natin kumain. Mag-yosi muna tayo mga katropa. Sakit ng tao. Pagkatapos kumain, masarap mag-yosi. Ayan, sisindihan natin to. Oops. Itago muna natin tong isang kaha. Baka madali pa ng iba. Ayan, yosi muna tayo. Papahinga lang tayo mga katropa. Mga ka-joyride. Habang nagpapahinga tayo, manood muna tayo dun sa yung Pornhub. Ayan, papahinga tayo mga katropa. Manood muna tayo. Ayan na. Sige, maraming salamat mga katropa.